Di ba ano to? Ano to?
Mani.
Mani. Ito, one,
Hmm. Two, three, four.
three, four. Oh, yan. one, two, three, four, ha.
Hmm.
Ngayon, gagawin mo, pagbabalik mo naman siya. one, two, three, four. Isang ano lang, isang galaw lang na ano. Isang galaw lang, ha.
Ang galaw lang.
Isang galaw lang. Hindi yan.
Eh, ano ba?
Yung isang galaw lang ng mani.
Ay, mani. Bigyan pa akong problema eh. Hmm.
three.
One, two, three, four.
Hindi, parang three pa rin eh, oh. Parang three.
Three, oh.
Hindi, dalawang galaw na. Isang galaw lang.
Daya, dinidikit eh.
Isang galaw lang.
Ah, sige, isang galaw lang ah.
Hmm.
Oh.
Hindi, paano wala-walaan yun? Hindi mo na tumagal. <laughs>
<laughs> Basic.
Ano ba yun? Hindi mo na tumagal? Ang tagal ko sinet up.